Noong 2043, ang populasyon ng mundo ay mas dumami kaya mayroong napakalaking kakulangan ng mga mapagkukunan ng lahat ng uri. Ang mundo ay pinipili ang mga genetically modified crops o ang mga halaman na ginagamit sa agrikultura na mabilis na sinusubaybayan sa buong mundo, ngunit ito ay humahantong sa isang nakakagulat na pagtaas ng mga kapanganakan sa buong mundo. Ang solusyon ngayon ang malaking problema dahil walang nakakaalam kung ano ang gagawin. Ang politikal na aktibista at kilalang biologist sa konserbasyon na si Dr. Nicolette Kamen ay nag-udyok sa Federation na magtatag ng patakaran na isang anak bawat pamilya, at isang bureau na tinatawag na Child Allocation Bureau o C.A.B ay nabuo upang ipatupad ang patakaran na ito. Ang lahat ng mamamayan ay kinakailangan na magsuot ng bracelet ng pagkakakilanlan na ibinigay ng bureau. Maaaring maskan ang bracelet na ito upang matukoy ang mga tao sa iba't ibang checkpoint sa buong lungsod. Kapag nascan, ang mga bracelet ay magpapakita ng impormasyon na nagsasaad kung mayroon kang kapatid o wala. Kung naruroon ang ibang kapatid ay ipapaalam ito sa pulisya at pagdating doon ay kukunin nila ang bata. Ang mga ito ay inilalagay sa cryosleep at sila ay gigisingin lang kapag ang krisis na pinagdaraanan ng mundo ay naayos na at magigising sila sa isang mas magandang mundo. Sa taong iyon, isang babaeng nagngangalang Karen Settman ang nanganak ng pito na tinatawag na septuplets. Dahil sa genetically modified food ay namatay si Karen. Ang lolo ng mga kambal na si Terrence ay hindi ipinaalam sa autoridad ang tungkol sa pitong magkakapatid, at pinangalanan niya ang bawat isa sa araw ng buong linggo. Siya ay nagpasya na silang pitong ay maninirahan ng palihim sa isang lugar na may mga tagong lugar na kanyang itinayo. Sinasanay niya silang lahat na kunin ang pagkakakilanlan ni Karen Settman. Ang bawat isa sa kanila ay nagkakaroon ng isang araw sa isang linggo upang lumabas at maging si Karen. Ang linggo ay lalabas sa linggo, Lunes sa Lunes, Martes sa Martes, at iba pa. Lumaki silang nagbabahagi sa isa't isa ng pagkakakilanlan ni Karen. Pag-uwi ng bawat isa sa bahay nila ay ipinaliwanag nila sa iba kung ano ang nangyari sa kanilang araw. Ang hakbang na ito ay mahalaga dahil pinapayagan nito ang susunod na bata na lumabas at magpatuloy bilang si Karen. Lahat sila ay nilagyan ng mga electronic bracelets na nahack ni Terrence para makilala silang lahat bilang si Karen Settman. Ang mga bracelets na ito ay nilagyan din ng GPS upang malaman ang kanilang lokasyon kapag sila ay nasa labas ng bahay. Gumagawa din si Terrence ng hideout na magagamit nila kapag may dumating na ibang tao sa apartment. Isang Sabado, si Saturday ay dumalo sa isang paligsahan sa ballet ngunit nagpasya si Thursday na lumabas at mag-skate kaya pagbalik ni Saturday ay wala pa rin si Thursday. Sobrang nag-aalala na si Terrence nang bigla silang may narinig na kumatok sa pinto at ang lahat ay agad na nagtago sa hideout nila maliban kay Saturday. Agad na kumuha ng baril si Terrence at maingat na binuksan ang pinto. Si Thursday na pala ang nakabalik ngunit nakalulungkot dahil naputol ang hintuturo niya dahil nahulog siya sa skateboard.
Dahil ang lahat ng mga batang babae ay kailangang magkamukha, pinutol ni Terrence ang mga hintuturo ng lahat ng iba pang mga batang babae simula kay Monday. Makalipas ang 30 taon, nang nasa hustong gulang na sila, namatay na ang kanilang lolo at magkaiba na rin sila ng katangian at hitsura. Si Monday na panganay ay mabuting babae, ang may pinakamagandang ugali, at sa lahat ng magkakapatid ay siya lang ang tumanggap sa kolektibong pagkakakilanlan. Si Tuesday ang paranoid at medyo pasaway, si Wednesday ang athletic at ang fighter ng grupo. Si Thursday ang pinakamasama sa magkakapatid at ang rebelde, hinahangad niya ang kanyang sariling pagkakakilanlan at autonomiya. Si Friday ang matalino na magaling sa computer, at tinatamasa ng magkakapatid ang kanilang buhay, ang kanilang karera, at ang kanilang tagumpay dahil kay Friday. Si Saturday ay maaaring magsaya tuwing Sabado, mag-aral sa bahay, at hindi kailanman pumasok sa trabaho kahit na isang araw sa kanyang buhay kaya siya ang wild na babae, ang pinakamaswerte sa lahat at nakakapag-party siya gamit ang kanyang mukha. Si Sunday naman ang tagaang tagapag-alaga, nagsisimba siya tuwing linggo at ang mananampalataya ng grupo. Dahil magkakaiba sila ng anyo, gumagamit ang magkakapatid ng wig at makeup para maitago ang anumang pagkakaiba nila. Sa araw ng Lunes, oras na para kay Monday na lumabas ng bahay ngunit siya ay sobrang kabado sa araw na iyon dahil si Karen Settman ay magbibigay ng talumpati sa opisina para makakuha ng promosyon. Inihanda ni Monday ang kanyang pagbabalatkayo at sa kanyang pagpunta sa opisina, sa isang checkpoint ay nakatagpo niya si Adrian na isang ahente ng C.A.B. Sinusuri nito ang kanyang pagkakakilanlan at nakikipag-usap sa kanya. Pagdating sa trabaho ay nakita niya si Jerry sa elevator na naghahabol din ng promosyon. Sinabi ni Jerry kay Karen na alam niya ang kanyang sikreto at bina-blackmail siya para makuha ang promosyon. Pagdating ng gabi ay hinihintay ng magkakapatid si Monday na hindi pa umuuwi. Sinusubaybayan nila ang lokasyon ng GPS ng bracelet niya ngunit kakaiba dahil hindi nila mahanap ang kanyang kinaroroonan. Kinakabahan ang magkakapatid at iniisip nilang may nangyari kay Monday. Sa sumunod na araw, si Tuesday ay pumasok sa trabaho at sinusubukan na kumilos ng normal. Nalaman ni Tuesday na nakuha ni Monday ang promosyon at nakasama niya si Jerry sa isang bar. Bago pa siya makapag-imbestiga, pinigilan siya ng mga ahente ng C.A.B at pinutol ang kanyang mga komunikasyon. Sa pasilidad ng C.A.B, nakita ni Adrian si Tuesday na dinadala sa isang selda kung saan nakilala niya si Nicolette Cayman, pinuno ng C.A.B. Sinabi ni Cayman na alam niyang maraming kapatid si Tuesday at alam niyang mayroon pang 5 sa kanyang mga kakambal ang nakatira sa kanyang apartment. Pagkatapos ay hinawakan ng ahente ng C.A.B na nagngangalang Joe si Tuesday at tinutukan siya ng kutsilyo. Sa apartment ay nagsimulang magpanik ang limang natitirang magkakapatid. Hindi nagtagal, dumating at pumasok ang mga ahente ng C.A.B sa kanilang apartment hawak ang mata ni Karen upang mabypass ang isang retinal scanner. Isang away ang naganap sa pagitan ng mga ahente ng C.A.B at ng magkakapatid.
Nagtagumpay ang magkapatid na talunin ang mga ahente ngunit nabaril si Sunday at namatay. Ang natitirang apat sa magkakapatid ay umiiyak sa pagkamatay ni Sunday at lalong nanlumo. Sa apartment ay nalaman ni Friday na ang mata ay kay Tuesday, at pinaghihinalaan ng magkapatid na si Jerry ang maaaring may kagagawan ng lahat ng ito. Kinabukasan ay umalis si Wednesday nang hindi nagbalatkayo at hinarap si Jerry. Gayunpaman, lumalabas na walang alam si Jerry tungkol sa pagkakakilanlan ni Karen bilang isa sa pitong tao at ang alam lang niya ay may kontrata si Karen kay Nicolette Cayman. Inihayag niya na nakuha ni Karen ang promosyon nang magpadala siya ng milyon-milyong euro kay Cayman upang pondohan ang kanyang kampanya, at wala na siyang ibang alam na detalye. Hindi nagtagal ay pinatay ng isang C.A.B sniper si Jerry kaya agad na tumakas si Wednesday sa kanyang apartment, ngunit sa kasamaang palad ang isang C.A.B agent na si Joe ang nakakita kay Wednesday at sa wakas ay binaril siya at namatay. Sa apartment ng mga kambal ay may kumatok sa kanilang pinto, si Saturday, Friday at Thursday na lang ang natitira sa apartment. Sina Friday at Thursday ay agad na nagtago at si Saturday ang nagbukas ng pinto. Si Adrian pala ang kumakatok na isang ahente ng C.A.B, nilalamang ni Adrian si Saturday gayunpaman, hindi niya kilala ang tao na ito. Sa wakas ay napagtanto ni Saturday na mayroong nobya si Adrian sa isa sa kanyang mga kapatid, pagkatapos ay niyaya ni Adrian si Saturday na pumunta sa kanyang apartment. Humingi siya ng ilang sandali at pumasok sa loob para kausapin ang kanyang mga kapatid. Sinabi ni Thursday sa kanya na sumama kay Adrian dahil C.A.B agent si Adrian kaya baka makakuha sila ng clue tungkol sa kinaroroonan ni Monday. Sinabi rin ni Friday kay Saturday na palihim na isync ang kanyang bracelet kay Adrian para mahack ang server ng C.A.B. Sa wakas ay pumayag si Saturday at sumama kay Adrian sa kanyang apartment. Pagdating doon ay sinubukan niyang alamin ang mga kailangang impormasyon mula kay Adrian. Si Monday pala ang nobya nito. Pagkatapos ay palihim niyang inisync ang kanyang bracelet kay Adrian gaya ng iminungkahi ni Friday. Nagbibigay daan ito kay Friday na makakuha ng access sa mga server ng C.A.B. Sa isang kuha ng CCTV, naniniwala ang magkakapatid na natagpuan na nila si Monday sa isang selda. Pagkaalis ni Adrian sa kanyang apartment, sinabi agad ni Saturday kay Thursday at Friday na si Monday ang lihim na nakikipagkita kay Adrian. Kasabay nito ay dumating ang mga ahente ng C.A.B at pinatay si Saturday sa harap ng kanyang mga kapatid, at hindi nagtagal ay apartment naman ni Karen ang niraid ng mga ahente ng C.A.B sa pamumuno ni Joe. Si Friday ay isinakripisyo ang sarili sa pamamagitan ng pagpapasabog sa kanilang apartment upang makatakas si Thursday at iligtas si Monday. Ngayon ay isang kambal na lang ang natitira, si Thursday at si Monday na nakakulong pa rin. Nabalitaan ni Adrian ang tungkol sa pagsabog ng apartment ni Karen kaya dumiretso siya sa apartment. Doon ay nakilala niya si Thursday na direktang humarap sa kanya. Ipinapalagay ni Thursday na si Adrian ang nagsumbong kay Karen gayunpaman, walang alam si Adrian tungkol sa pitong magkakapatid na kambal. Napagtanto ngayon ni Adrian na si Karen ay isa sa septuplet at sinabi niyang mahal niya si Monday. Sa wakas ay pumayag siyang tumulong kay Thursday upang iligtas si Monday.
Si Adrian ay ipinasok si Thursday sa punong tanggapan ng C.A.B na nasa loob ng body bag, dinala niya siya sa cryosleep room. Doon ay palihim niyang kinukuhanan ng isang bata na sumasailalim sa cryosleep, sa halip na gawing frozen ay sinunog ang bata. Nang si Thursday na ang ilalagay sa loob, agad niyang sinipa ang opisyal at inilagay sa cryosleep. Tinulungan ni Adrian si Thursday para makalabas at nahanap nila ang selda kung saan nakakulong si Monday, pero si Tuesday pala ang nasa selda na tinanggal ang isang mata. Sa wakas, sina Adrian at Tuesday ay itinalaga upang i-hack ang isang video at doon ay nakita nila ang nakakagulat na video tungkol sa cryosleep sa isang fundraising event na pinamumunuan ni Cayman. Samantala, hinahanap na ni Thursday si Monday at sa wakas ay nakita niya ito sa isang banyo at mukhang nasa maayos siyang kalagayan. Lumalabas na si Monday ang nagtaksil sa kanyang mga kapatid, gusto niya na siya lang ang nag-iisang Karen kaya isinumbong niya ang kanyang mga kakambal kay Cayman. Nagbigay din si Monday ng malaking halaga kay Cayman bilang suhol. Nag-away ang magkapatid sa banyo, at sa huli ay aksidenteng nabaril ni Thursday si Monday pagkatapos ay nagpanggap siya bilang si Monday sa fundraising event at hindi ito napansin ni Cayman. Samantala, ipinalabas nina Tuesday at Adrian ang video footage na nakuna ni Thursday habang sinusunog ang bata na ikinagulat ng lahat sa lugar. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Cayman na si Thursday ay nagbalatkayo kaya galit niyang hinarap si Thursday at sinakal siya. Si Monday na malubhang nasugatan ay lumabas sa banyo at tinutukan ng baril si Thursday. Si Joe ay binaril si Monday na iniisip na balak niyang patayin si Cayman, at pinatay naman ni Adrian si Joe. Habang tumatakas ang mga tao, ipinahayag ni Monday kay Thursday na ipinagkanulo niya sila dahil buntis siya sa mga anak ni Adrian at sa kasamaang palad ay kambal. Ibig sabihin ay kukunin ng isa sa kanyang mga anak, kaya para sa kapakanan ng kanyang mga anak ay nakipag-deal siya kay Cayman. Lihim niyang binanggit ang kanyang mga kaalaman at lokasyon ng kanyang anim na kapatid bilang kapalit para sa kanyang pagiging malaya at upang mamuhay ng normal bilang si Karen. Hindi nagtagal ay namatay si Monday dahil sa kanyang mga pinsala. Sa pagtatapos ng kwento, ang patakaran na isang anak ay tinanggal at si Cayman ay nahaharap sa parusang kamatayan. Si Thursday, Adrian at Tuesday ang mga nananatiling buhay at ang kambal ni Monday at Adrian ay binubuo sa isang artipisyal na sinapupunan. Sa loob ay daan-daang sanggol ang nakikitang umiiyak sa isang napakalaking ward habang inaalagaan sila ng mga nursing staff. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!